Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa gobyerno ng Estados Unidos sa pag-abot nito ng tulong sa mga apektado ng masamang panahon sa Mindanao. Ayon kay Communications Secretary Cheloy Garafil, ipinaabot ni Marcos ang kanyang pasasalamat kay US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson nang mag-courtesy call ito sa Malacanang noong Martes. Ipinaalam ni Carlson sa Pangulo na nagpadalang Estados Unidos ng dalawang C-130 planes at tulong na halagang 1.25 million US dollars. Tiniyak naman ng ambassador na handang tumulong ang Indo-Pacific Command, US Agency for International Development at Joint US Military Assistance Group sakaling kailanganin ng Pilipinas. Pinuri din niya ang pakikipag-ugnayan ng Department of Social Welfare and Development sa mga nagpapadala ng tulong sa mga biktima ng baha at landslide sa Mindanao. Hinimok naman ni Pangulong Marcos si Carlson na pakinabangan ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement site sa pagtugon sa mga sakuna. Naunang iniutos ng Pangulo ang pagpapalabas ng nasa 265 million pesos na halaga ng tulong para sa mga biktima ng kalamidad sa Mindanao. Naging produktibo ang ginawang pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa Malaysia kung saan natunghayan niya ang mga estratehiyang pang-edukasyon ng gobyerno na babaunin niya pabalik ng bansa. Bumisita si Duterte sa Malaysia bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education o SEAMEO. Sa isang panayam, pinuri ni Duterte ang kursong Early Childhood Development na itinuturo doon para sa mga batang edad 4 pababa. Ayon sa Vice Presidente, ito ang mga batang kailangan bigyang pansin lalo't hindi pa sila pumapasok sa mga public school dito sa Pilipinas. Ani Duterte, gusto niyang ibahagi ang natutunan niyang ito sa Early Childhood Development Council kung saan tumatayong hepe ang Department of Education. Nagpasalamat naman ang pangalawang Pangulo sa gobyerno ng Malaysia sa pagsuporta nito sa mga Pilipinong doktor at scientists sa pamamagitan ng SEAMEO Tropical Medicine and Public Health Network. Kinilala rin niya ang pagsusulong ng SEAMEO Regional Center for Education in Science and Mathematics at SEAMEO Regional Center for Special Education Needs sa dekalidad na edukasyon. Aniya, makatutulong ang matututunan ng Pilipinas mula sa mga ito sa pagpapatupad ng matatag agenda at curriculum ng DepEd. Patay ang isang 80 anyos na babae matapos bumagsak ang ikalawang palapag ng St. Peter the Apostle Parish Church sa Barangay Tungkong Mangga sa San Jose del Monte, Bulacan kaninang umaga.
Kinilala ng San Jose Del Monte Public Information Office ang biktima na si Luneta Morales, miyembro ng choir ng nasabing simbahan. Bukod kay Morales, aabot sa 63 ang nasugatan. Karamihan sa mga ito ay nagtamo ng minor injuries tulad ng pasa at sakit sa balikat. Naganap ang insidente bandang alas 7 ng umaga habang nakapila ang mga nagsisimba para malagyan ng abo ang kanilang mga noo bilang bahagi ng Ash Wednesday Mass. Ayon kay Gina Aison ng City Disaster Risk Reduction Management Office, gawa sa kahoy ang bumagsak na bahagi ng simbahan. Ayon naman sa parish priest na si Romulo Perez, dumaan na sa renovation ang simbahan maliban sa loob at sa mezzanine nito. Napansin din na kinain na ng anay ang malaking bahagi ng gumuhong palapag. Nagpaabot naman ng tulong ang pamahalaang lungsod ng San Jose Del Monte sa pamamagitan ng pagpapagamot sa mga biktima. Pansamantala ding ipinasara ang simbahan habang sinusuri ang lagay nito. Inaasahang lalakas ang paglago ng gastusin sa mga household goods sa gitna ng paglobo ng populasyon ng middle class sa bansa. Sa pahayag ng BMI na bahagi ng Fitch Solutions, inaasahang tataas ng 7.5% ang household spending sa bansa. Inaasahan ding papalo ito sa average na 7.1% hanggang sa taong 2028. Ayon sa BMI, ang dumaraming bilang ng middle at upper income brackets ay magpapalakas sa merkado ng pabahay kung saan tataas din ang bilang ng mga bumibili ng gamit sa bahay. Anila, maaaring umabot ang gastusin sa household goods ng hanggang 354 billion pesos o 6.1 billion US dollars sa taong 2028. Dagdag pa ng BMI, ilang domestic chains tulad ng SM Home ang kayang makipagsabayan at kasalukuyang nakikipagkompetensya sa mga kumpanya mula sa Europa at iba pang bansa tulad ng Sweden-based na IKEA at Hong Kong-based na Japan Home Center. Sa bilis ng takbo ng teknolohiya ngayon, kahit pa ang pag-ibig, pwede nang mahanap online. Ito ang karanasan ng dalawang taong pinagtagpo ng tadhana sa pamamagitan ng online dating. Ang kanilang kwentong pag-ibig, alamin sa ulat ni Stephanie Sevillano.
Para sa marami, wala nang mas classic pa sa kilig na dala ng pag-ibig. Ngunit sa dami ng nagkalat na scammers at bogus sa makabagong panahon, mas marami ang tila hirap ng magtiwala lalo na online. Pero ibahin natin ang strangers turned lovers na sina Ian at Jerilyn dahil ang kanilang forever sa online dating app lang naman nila nahanap.
May nakita lang akong video clip from YouTube about Tinder. Then, ayun, out of curiosity, trinay ko lang siya. Then, May 19, 2015, yun yung first chat namin sa Tinder.
Online friendship lang daw sana sila noon, pero ang pagiging mag-chatmates, nauwi na sa totoong meet-up.
Click kami dahil sa cosplay topic. So, si Ian kasi nagko-cosplay na talaga siya and ako sa bahay lang. First meet up namin sa isang cosplay event sa MOA. At pareho kaming Christian, that's why nung nag-share ako ng gospel sa kanya, na nag-click kami and lumalim yung discussion namin. Usually kasi yung mga ibang nakakausap ko, umiilag sila sa akin <laughs> pag yun na yung nagiging topic.
Pero paalala ni Jerilyn sa mga kabataan, dapat maging maingat sa pagpili ng kikitain ng personal, lalo pat maraming manloloko online. Buti na lang aniya at iba si Ian. Kaya naman sa paglipas ng panahon, ang kanilang online friendship nauwi na rin sa relationship. Lalo pat taglay daw ng isa't isa ang mga hinahanap nilang katangian sa isang mapapangasawa.
God is real, God is in control of everything. Kaya pala hindi ako magkaroon ng jowa or wala akong jowa before kasi I asked God for a trophy wife. Trophy, walang value. Sa umpisa lang siya, habang tumatagal, kumukupas. I asked God for a trophy wife. Instead, He gave me a precious gem.
Sa ngayon 3 taon ng kasal sina Ian at Jerilyn at ngayong Hearts Day, mensahe ng pagmamahal ang hatid nila sa isa't isa.
Message to my wife, lagi ko naman sinasabi sa kanya yon, alam na niya yon. Then, for me, happy wife, happy life. Okay?
I love you and thank you for everything. I'm very blessed kasi binigyan ako ni God ng asawa na never naging sakit ng ulo. I always pray na magkasama tayong tatanda.
Stephanie Savellano para sa PNA Newsroom.
Pagdating sa pagpaparamdam ng pagmamahal, walang makadaraig sa pagbibigay ng bulaklak. Ang sabi nga nila, when words are not enough, say it with flowers. Kaya naman, dinadagsa ang Dangwa Flower Market sa Maynila ng mga naghahanap ng pinakamagagandang rosas at iba pang mga bulaklak na maiaalay sa kanilang mga iniibig. Narito ang report ni Jeralu Eufemiano.
Mahal ang magmahal, lalo na kung gusto mong magregalo ng mga bulaklak sa taong iniirog. Ngayong araw ng San Valentino, doble presyo na ang mga tinitindang bulaklak sa flower capital ng Manila, ang Dangwa Flower Market. Nagkakahalaga kasi ng mula 100 pesos ang isang pirasong bulaklak at 500 hanggang 2,000 pesos naman ang mga bouquet, depende sa klase at laki ng bulaklak. Mayroon ding mabibiling tig 8,000 pesos na pwedeng i-customize base sa nais ng mamimili. Pero sa kabila niyan, hindi dahilan ang bigat sa bulsa para hindi i-celebrate ang araw ng mga puso sa mga taong dumadagsa ngayon dito.
Ika nga ng biro ng iba sa social media, basihan daw yan ng ganda ngayong araw. Kaya naman hindi nagpaawat sa pag-effort na makipagsiksikan ang ilang mga kalalakihan at may mga kasintahan para makapagregalo ng bulaklak, kahit pa mainit man at maalinsangan ang panahon. Ayon nga sa ating nakapanayam na hindi maitago ang kilig sa kanyang ipinamiling bulaklak, ay sinadya niya raw pa talagang pumunta rito para sa kanyang pagbibigyan ng bulaklak.
Tulips po, pink tulips po for ano,
Para kanino ito?
para sa crush ko po.
Para sa crush mo. Si Anthony naman ay namili rin para sa kanyang kasintahan para ipadama ang kanyang pagmamahal ngayong araw ng mga puso.
Para po sa girlfriend ko, paper roses po tsaka stargazers po. Para sa akin po kasi, gusto ko po na maramdaman niya na lagi ko po siyang iniisip at alam kong special po yung day na to para sa lahat po na in a relationship. Kaso, syempre, kailangan iba rin po yung magiging effect nun sa kanya. Kaya yung favorite color din po niya yung kinuha ko po.
Si Vic naman na 7 taon nang nagtitinda dito sa Dangwa ay nagbahagi ng kanyang kwento. Ayon sa kanya, sa lahat ng bulaklak na mabenta ngayong araw ng mga puso, may isang namumugod tangi pa rin na patok sa masa.
Siyempre, very important kasi talaga yung ano eh, sa mga Pilipino is roses talaga. Kahit anong gagawin natin, roses at roses talaga ang hinahanda ng Pilipino.
Kwento ni Vic, medyo tumaas nga lang ang presyo ng mga bulaklak ngayon kumpara sa mga nagdaang taon. Para sa kanya, nakakatuwa rin na maging bahagi ng pagpapakilig at pagdadala ng sorpresa ng kanilang mga customer sa kanilang mga kasintahan.
Para sa amin, siyempre na-miss din namin yung pag-arrange at nagbibigay ng sigla tsaka saya sa ibang tao. Yung yun siguro, na-miss din namin. Bring happiness and bring joy sa pamamagitan sa pag-arrange ng bulaklak, yun lang.
Sa mga hindi naman kayang makipagsiksikan sa Dangwa, may iba pang paraan para makapaghatid pa rin ng sorpresa sa ating mga mahal sa buhay. Mula ngayong araw hanggang February 16, may handog na Express PadaLove ang Philippine Postal Corporation. Sa PhilPost, hindi lang bulaklak ang pwedeng ipadala dahil pwede ring sorpresahin ang inyong mga mahal sa pamamagitan ng cakes, cards, stuffed toys, chocolates at marami pang iba na mabibili na mismo sa kanilang Express PadaLove booth. Meron silang same-day delivery sa kanilang Domestic Express Mail Service. Bisitahin ang Express PadaLove booth ng PhilPost sa Quezon City at Makati Central Post Office. Bukod sa regalo, pwede ring maglakip ng mensahe sa pamamagitan ng sulat na mas magpapakilig sa inyong mga sinisinta. Meron din silang Valentine's Day special stamps kaugnay ng Love Month na may iba't ibang disenyo ng cute na teddy bear na iginuguhit ni Beth Parrocha, isang kilalang children's book author at illustrator.
Ang mga makukulay na selyo ay mabibili at magagamit sa mga love letters na ipapadala sa mga minamahal sa halagang 16 pesos. Maraming paraan para maipakita at maipadama sa ating mga minamahal ang ating nararamdaman, lalo na ngayong araw ng mga puso. Pero bukod sa pisikal na regalo, pinakamahalagang maihahandog natin sa kanila ay ang ating buhay at tapat na pagmamahal. Para sa PNA Headline, ako si Jerry Lou Eufemiano na bumabati ng Happy Valentine's Day!
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas, isang makabuluhang pagsisimula ng Kwaresma at maligayang araw ng mga puso sa ating lahat.